Ah, magandang gabi po mga kaubayan. Ah, kararating ko lamang po, galing ako ng mm, Zambales at may pinuntahan ako na ating mga kababayan na kailangan niyang tulong. Ah, gusto ko lamang pong ipakilala mga kaubayan ang kadalasan na ginagamit ko sa ating mga kaubayan na may karamdaman na ulcer. Ulcer, gastroarthritis, kabuhi, um, mababahong hininga at yung singaw ng katawan na mababaho. Ito po mga kaubayan, uh, ito po ang aking ginagamit na mga halamang gamot para sa kanila. Bagong lahat mga kaubayan ay huwag po sana ninyong kalimutan na mag-subscribe sa aking YouTube channel at pakipindot na din po ang notification bell para updated po kayo sa lahat ng ipapalabas kong mga videos. Ganon din po sa aking F B page. Itong halamang gamot na ito mga kaubayan, ito yung tinatawag na barsanga. Ito, ito may laman po ito. Pag binunot mo, pag taglaman po ito, sunod-sunod po ang laman niyan. Ang gamot po doon na mabisa yung laman niya po mga kababayan, yung laman niya. Linalaga po yun, iniinom sa taong may ulcer, sa taong may lamig, may kabuhi, uh, may gastroarthritis, at sa taong mababaho ang hininga. At sa ta- pag yung taong mababaho ang singaw ng katawan naman po mga kaubayan, ang proseso na ginagawa, ang proseso na ginagawa, ito po ay linalaga itong buong buo na ito at pinampapaligo po tapos pinapainom po. Hindi po nakakalason ito mga kababayan. Kasi po, ultimo hayop po mga kababayan, ito po ang kanilang gamot, daga, ahas, pusa, aso, mga kababayan. Ito po, kambing, ito po mga kababayan, ang ay kinakain po nila, gamot po nila. Pag inyo pong makita yung mga aso, pusa, daga, ahas, pag inyo pong nakita na nanghihina na po sila, ay yung ahas, pag nag-away po at nanghihina, pag nagkagatan, tatakbo po doon sa damuhan niyan, kakain po ng ganito. At yung pusa at aso, daga, pag inyo pong nakita, kumakain po sila nito, maya-maya konti, makikita po ninyo yung aso, pusa, daga.
Doon na lang tayo kay Open isa.
Makikita po ninyo mga kaubayan, nagsusuka na po sila at maya-maya po konti ay magaling na po sila mga kaubayan. Yan po ang kakayahan ng halamang gamot na ito na kung tawagin namin ay barsanga mga kababayan. Maraming nakipagtalo sa akin at maraming nagbabas po sa akin na hindi naman daw po ako doktor.
Hindi naman daw po ako doktor. Eh, wala po, hindi, hindi po ako doktor mga kababayan, ngunit hindi ko po binabaliwala ang mga halamang gamot na ito na ultimo sa kabundukan ay gamot namin po ito at gamot ng matatanda nung araw po ito mga kababayan. Kaya hindi ko po binabawa, itinuturo ko po, ibinabahagi ko po ang halamang gamot na ito sa ating mga kababayan kasi po ang dami pong nagkakasakit ng ulcer, sakit sa tiyan, lamig, mababahong hininga, at mababahong singaw ng katawan. Ultimo po, ito po ay in-experiment po namin noon mga kababayan na ito po ay pwedeng panglinis sa masilang bahagi ng babae po mga kababayan. Yan po yung laman po nito mga kababayan. Yung laman po nito, pinipitpit po namin, ipinapakulo po namin yan mga kababayan. At yon ang pinanghuhugas, pinangmumumog, pinanglilinis sa bunganga na uh, hindi maganda ang amoy mga kababayan. Kaya yan po ang kakayahan ng halamang gamot na ito na kung tawagin ay barsanga. Barsanga po ang tawag dito mga kababayan. Hindi ko po alam kung anong tawag sa ibang ang um, kawikaan mga kababayan. Pero sa aming mga Ilocano, ang tawag dito ay barsanga. Kaya hanggang dito na lamang po ang videos na ito at marami pong salamat.